Ayan po, na-amaze ako dito. Ayan po yung pinandidilig nila. Ayan, nakapaikot po. Hello po. Ano po pangalan niyo, kuya?
Rodel ho.
Rodel po. Pwede po ba kayong kuhanan?
Pwede naman.
Ano po ang ginagawa niyo dito, kuya?
Yung kwan, nag-ano lang, nagtatanim.
Yun po, yung ganito. Anong tawag niyo po dyan? Yung ganyan, bumubuga ng tubig.
Yung Yung kwan, yung ano, rain burst.
Ano po? Rain burst?
Yun, sir.
Rain burst po ang tawag doon?
Yun, sir.
Yan po yung pamamaraan niya para diligan yung ano, yung halaman, ganun po ba?
Oo, sir.
Ang galing ah. Oh, ang galing po mga kabukid oh. Ito po yung pinandidilig nila, rain burst daw po ang tawag. Saan po nanggagaling, kuya, yung ano, yung tubig na lumalabas diyan?
Sa kwan, sir, sa Sa ano, yung buka ng ano, yung anong tawag yun?
Sa balon? Galing po sa bundok?
Oo, sir.
Ah, parang yung isang vlog ko, yung kumakatas sa ano. Doon sa kabila po daw, walang ano, ganong tulo yung balon nila.
Oo.
Kaya hindi sila nakakapag-reimburse na ganyan.
Hindi na.
Kayo po, malakas po yung tubig niyo doon?
Medyo kwan, sir, mahinang konti.
Oo, kaya sir, nakaka-reimburse po kayo eh. Doon sa kabila, konti lang po yung tubig nila eh, yung na isang vlog ko doon. Ang galing oh. Mga ilang oras po yung ano ng ganito, mga ilang oras umaandar na ganito, yung reimburse niyo na ano?
Hanggang hapon, sir.
Ah, hanggang hapon po yan. Ibig sabihin po, hindi na po kayo napapagod na yung kabila po, nagmamano-mano sila, yung tinututok nilang ganun yung ano.
Oo, kung kwan, kung marami sila, kung may ano, tinututok yan.
Opo, kasi konti lang daw po yung tubig, hindi sila pwedeng magganyan. Ang dami nyo pong ganyan. Tapos yun po yun, yun din po yan, reimburse. Yung hawak-hawak nyo na yan.
Oo, sir.
Ay, isineset nyo po ano. Sige po kuya, set nyo po.
Oo, sir.
Titignan ko po kayo.
Tapos na ho.
Ay, tapos na po. Hindi nyo na po papaandarin yan?
Papandarin mamaya.
Ah, mamaya pa po. Ayun, mamaya pa. Ang tawag daw po dito ng mga kabukid, reimburse. Yung dinidiligan nyo, repolyo po ba yan?
Oo, sir.
Ah, repolyo. Tapos ito po, bakit wala pang tanim?
Hindi pa tumubo, sir, yung ano, ganito. Carrots.
Ay, carrots to. Carrots pala po pala to. Kala ko celery. Kala ko kanina celery.
Dito.
Ah, yung kabila yung celery. Ayun. Ang ganda, ang ganda po dito mga kabukid. Oh. Tingnan nyo, bundok-bundok oh. Ang ganda ng paligid, nakaka-relax. Kaso po, <laughs> nahihirapan lang po kaming mag-adjust kasi hinihingal po kami. Kasi ano, mataas na po yung bundok na <laughs> sa pinag-stay namin. Konti na lang yung ano, di ba kuya? Oxygen. Hindi pa kami sanay, kayo po sanay na, no? Whew. Nakakahingal. <laughs> Ayan po, na-amaze ako dito. Ayan po yung pinandidilig nila. Ayan, nakapaikot po. Silipin lang po natin. Kuya, silipin ko lang to kuya, no? Sige po, salamat.
Ang ganda. Na-amaze talaga ako dito. Umaabot pala hanggang dito yung basa, oh. Aabutin tayo dito. Uy! <laughs> Naabutan tayo. <laughs> Naabutan tayo ng ano. Tubig lang yung kuya. Tubig lang po yung bumubuga dito. Tubig lang. Ah, tubig lang. Pero pagka nag-spray kayo ng ano, ng chemical, ng fungicide, mga ganon, insecticide. Ganyan din po.
Hindi na ako, sir.
Mano-mano niya lang yan.
Mano-mano.
Ah, mano-mano, hindi ganon. Pandilig lang talaga yung ganon, ano. Pandilig lang po yung ganon. Ang ganda, mga kabukid. <laughs> Whew. Pasensya na po kayo, nahirapan akong magsalita. Nakakahingal talaga. Although yung araw, ayan, malapit lang sa amin, pero malamig yung panahon. Pero sabi nila, summer to, ganito yung summer nila, malamig pa rin. <laughs> Hindi kagaya doon sa probinsya na pinanggalingan ko, Pampanga. Sobrang init, di ka makalabas sa tanghali. So, ayan lang mga kabukid. Abangan nyo pa yung mga vlog ko. Thank you.